Ayun, magandang araw, magandang gabi, magandang tanghali saan man tayo naroon sa mundo ngayon. Ayun, panibagong araw at panibagong vlog at panibagong biyahe na naman tayo. Dito muna tayo sa Move It. Dahil pagpalit-palitin lang natin, Move It, Angkas, Move It, Angkas. Let's go!
Ito, meron akong pick up dito sa, ano ba ito? Island of Aviation. Ayan, dito sa aeroplano. Dito po sa loob ng aeroplano.
Darating tayo doon. Ano to, kuya?
Sa ulo.
Ah!
<laughs>
Halata mo.
Ito. Wala man lang. <laughs> Mga flag lang eh. Sabi ko na, saan kaya ito mga
Ito na nga, pick upin na natin yung ating unang booking dito sa pagbibiyahe natin ng Move It. Ayan, nandito sa Aviation. Dito sa may, ano ba itong aviation na to? Basta, malapit sa airport. Pick upin natin si ma'am dito.
Risa po?
Kuya.
Ha?
Ala, huwag ka umulan.
Ayan, di yan tutuloy.
Wala pala lag. Tapos
Hindi yan tutuloy.
sana before 4, darating tayo doon. Ano to, kuya?
Sa ulo.
Ah!
<laughs>
Halatang first time sumakay.
Ah, first time ah.
Kaya ba?
Sana hindi malikot. <laughs>
Hindi kuya kasi nagmamadali tayo. <laughs>
Ayun.
Hindi kasi pwede yung asawa ko utusan eh. Ako na lang.
Yan.
Sobrang dami daw ginagawa.
Huwag lang magkamali. Huwag kagaya sa joyride sa mukha na ilagay eh.
Ano kuya? May meeting ka.
<laughs>
Napanood ko yun. Tinawag niya ako, panoorin mo to.
Sa mukha na ilagay eh. Naku! Pasakay pa lang eh. Lumakas na yung ambon ah. Sana huwag tumuloy.
Kaya, okay na yun kuya?
Sige na po, dito sa kabila sakay.
Naku po.
Sige, sakay lang po.
Kuya pa.
Dito, sabit natin to dito. Oh.
Ay, Diyos ko Lord.
Na.
Ayan ang
Naalala ko, mayroong kumpisero, hindi nagsabi sa akin sa sampa na, ganun klase ang pagkasampa niya. Muntik na kayo matumba. Oh, lumakas ah. Saan ba punta natin? Malapit lang naman yata eh.
school po yan, Pasay West. Kuya, malapit sa City Hall.
City Hall na Pasay. Ako, patay. Madilim. Ay, madilim. Maambon.
Kuya?
Sana wag lumakas. Ako, nako. Lumakas. Roxas Boulevard ang daan? Sige po. Kaso, lumakas ang ulan. Galing pala kayo sumakay ma'am ah. Galing pala kayo sumakay. Hindi pala first time. Pero dati nakakasakay naman na kayo ng motor.
Kuya, yung
Ah, nagmamotor din yan? Ah, kaya pala. Hindi pa, first time pa ngayon. Ah, kaya pala, lagi na pala tayo nakakasakay pero sa asawa mo. Ah, kaya pala marunong na. Yung iba talaga, ang hirap pagka hindi marunong. Lumalaban-laban, pagliliko ako rito. Dito naman. Ano, box ng ganito? Ah, masarap. Magsasandal-sandal. Hindi ko natatakot na malaglag. Sino ba mayor dito? Ha? Ang babae? Ah. <laughs> Ito. Wala man lang. <laughs>
Dito na nga, muntikan na kami matusok ng karga ni tatay. Ano ba naman to si tatay? May palawit nga, kulay puti naman. Hindi masyadong makikita. Ay nako, muntik na kami masundot ng kanyang karga na bakal. Kaya mga kajuntats, ride safe lang talaga tayo. Muntikan na talaga, buti nakita ko pa. Eh, kung hindi ko nakita, sigurado sapul kami dalawa ni ma'am. Tuhog kami dalawa ni ma'am, buti na lang. Ay nako si tatay. Parang si tatay panggalit ha, tinuro ko yung kanyang karga na umusli oh, sama ng tingin. Ay tatay, relax ka lang dyan.
Wala man lang ano, puti din yung ginawa niyang pang ano. Dapat pula, may kulay. Pasaway ito si Manong. Mayroon nga siyang palawit, kulay puti naman. Delikado yun.
Dito ka siguro.
Ayan tayo dito. Gigilid lang natin dito.
Kuya.
3:35. Okay.
Wait lang, kuya.
Ito, siya. Ayun.
Wala akong pinasok sa loob ng kuya. Ayan. Oh, sabi ko na nga ba, makakalimutan
Ito po, yung bag. <laughs> Minsan may nakakalimutan nga dito sa bag ko, camera eh.
yung baonan.
Oo.
Kaya, tama kuya, no?
Oh, salamat po. May sukli pa kayo, ma'am. May sukli pa kayo, ma'am. Ayaw na marinig. Abala ka dyan. Ayaw na, hindi na kinuha yung sukli. Sorry. Punta-punta to, may pumasok na na booking. Oh, Intsik ah. Intsik yung nakasulat. Tingnan natin. Saan to? Intsik yung pangalan. Pick upin natin to. Dito lang sa malapit yung pick up. Zero Intsik dito. Oh.
Ambon. Kasi, <laughs> maambon na. Ano ito, malakas ng ulan. Tayo dito. Ayun mga kajuntats, mayroon na naman tayong panibagong booking. Pick upin natin dito sa HB de la Costa. Kung saan ang punta ni ma'am. Uptown Mall Entrance 38. Taguig. Sa BGC. Okay, nandito na tayo sa HB de la Costa, Makati. Nasaan si Ma'am Jera? Where are you, ma'am? Ano ba nakahiga na? PNC. Arrive na talaga. Oh. <laughs> Hindi ito pala sa kabila yung PNC ah. Eh, abante ko lang ma'am, baka may lalabas eh. Dito ako sa kabila nakatingin eh. Oh, yeah. Luis Manzano. Tama ba, Jera? Baka nagpapalit eh. Si Luis ang nandun, si Jera naman dito. Oh, may lalabas. Sakto lang tayo ah. Okay.
Ayun, dito sa part na to mga kajuntats, medyo malakas ang hangin dito. Nasa tuktok kami ng flyover ng papuntang BGC. Galing ng Buendia. Buendia to BGC. Ayan, kung familiar kayo dito sa daan na to, mahangin talaga dito dahil nandito tayo sa taas. Pababa tayo ng papuntang BGC sa may 32nd Street. Malakas ang hangin dito at saka medyo mabilis-bilis ng konti ang takbo natin. Mga 60 km per hour. Bawal tayong lumagpas. Baka tayo ay madali. Ayan, tama lang yung 60-60 lang. Paminsan-minsan, pag hindi natin napansin, lalagpas din tayo ng konti. <laughs> Anong klase yan? At dito na nga, nandito na tayo sa kasagsagan ng traffic. Ayan, itong kalaban natin mga riders. Pag matraffic, kailangan medyo sumisingit-singit tayo ng konti. Para medyo Mapadali-dali naman yung ating pasahero makarating pagka nagmamadali. Pag hindi naman, di sunod lang tayo na sunod dito sa traffic. Matraffic talaga dito sa lugar na to. Yung pagbaba ng flyover ba yun? Ayan, dito papuntang 32nd. Matraffic din doon sa kabila. Pwede rin sana doon sa may taas. Kaso dito na ako sa may pababa. At least dito nakakasingit sa gilid-gilid. Bagay pareho rin naman. Pwede ka rin naman sumingit doon. Pero dito na lang ako naman. Singit-singit na lang muna. Tsaga-tsaga. Ito nakalagpas din sa matraffic-traffic. Malapit na tayo dito sa drop off natin. Dito natin ida-drop si ma'am sa Uptown Mall. Uptown Mall. Ayun o. Papasukin na natin tong Uptown Mall dito. Maluwag dito. Wala nang traffic dito. Dito natin ida-drop si ma'am sa gilid. Meron din pala oh. Konting traffic na lang din dito. Bababa na natin si ma'am dito sa Uptown Mall. Galing siya ng Makati. Tapos sa Uptown Mall ang kanyang baba. Manggigilid-gilid lang tayo. Ingat lang tayo dito sa gilid-gilid dahil minsan mayroong ano, tawag nito, malalalim na butas sa mga gilid. Baka tayo mapasimplang na wala sa oras. Ito, papasok na natin si ma'am dito sa Uptown. Ayun oh. Bababa na natin to dito. Ano pa hinintay natin? Huwag na natin patagalin pa. At kukuha na naman tayo ng panibagong booking ulit. Ayan, nakailang booking na ba ako? Hindi ko na mabilang, nakaraming booking na ako. Eto, drop na natin si ma'am dito.
Salamat. Okay. City. Ano bang dali ko na City? Oh, papuntang Hillview Pizza Cordillera, Manila. Naku, papuntang Sampaloc. Patay tayo rito. Sampaloc, Manila. Sige, wala. Ano ba, cash ba ito? Naku, cashless pala to. Anong klase yan? Eh, patay tayo. May cashless. Oh, ito, may pick up tayo dito sa BC din daw si ma'am. Nasaan siya? Ito. Okay, hinto, malaking sipit. <laughs> May malaking sipit. Nasaan na ba si ma'am? B7, ayun. Si ma'am?
Sam? Sam Pinto. <laughs> Artistahin pa si ma'am. Sam Pinto. Ito lang. Hindi dito ma'am. Sabit natin dito. Yan. Hindi sige nakita ko kasi pistol.
Wow.
Sabi ko na flag. Sabi ko sana pinicture ni ma'am yung DCB na ganyan. Mga flag lang eh. Sabi ko nasan kaya ito mga
Sorry na kuya.
<laughs>
Nice.
Yun pala yung nakita kong flag na yun. Okay na po. Okay na. Okay na po. Sandali, Parañaque ba ito ma'am?
Opo.
Ah, okay. Google Maps pala to. Here? Yeah. Tao na bibig. Ayun, oh. Mayroon dito ano, kaya karaktan yung binitbit itong binaksak ng tao. May camera sa magkabilang gilid. Google Maps pala nakalagay. Google Maps. Pumasok dito sa sulok-sulokan ng ano, dito sa Pasay. Ang galing ah, ganun pala yan pag ano ng Google Maps. Nilalakad lang ng tao. Ang bigat ng binibitbit mo na yan.
Ayun mga Juntats, tindi dito sa service road ng Merville. Talagang nagka-counterflow na sila. Ay, wala tayong magagawa dyan dahil masikip ang kalsada dito sa Metro Manila. Pagbigyan na natin yung mga kapwa natin rider. Hayaan mo sila mag-counterflow dahil motor lang naman tayo. Gigilid na lang tayo para hindi kami magkakabanggaan dito. Yan, nakikita niyo yan. Naka-counterflow na silang lahat dahil matraffic dito sa service road ng Merville, Parañaque. Hatid ko to si ma'am dito sa Merville. Ang traffic dito, palabas. Kami naman papunta ng Merville. Walang ka-traffic-traffic kaya sinasakop na nila yung daanan.
Nagka-counterflow na sila. Pagbigyan lang natin, bigayan lang. Meron naman tayong madadaanan dito sa bike lane. Dito na lang muna tayo gigilid-gilid dahil para makalusot na silang lahat ng mga natatraffic na sa kabila. Mas malapit na tayo dito sa Merville. Dito tayo sa C5 Extension Tulay. Ayan, stop muna tayo dito sa may stoplight at maghantay tayong magkuha at dire-diretso na tayo. Ayun, may napansin ako rito na may karga-kargang bata na mga ano ba to? Mangyan ba to? Ano ba to mga to? Ano, kawawa naman ito. May karga-kargang bata. Ayan, share the blessing naman tayo kahit konti. Bigyan natin to ng barya. Kawawa rin naman. Eh, bigyan, share tayo ng blessing. Kahit konti lang kita natin, share pa rin natin yan. Dahil kawawa din naman yan sila. Yan, bigyan natin ng barya. Ito, nanghingi pa siya doon kay Negro. Siguro 1,000 bigay ni Negro. Mapera yung Negrong to. <laughs> Ayun, pinuntahan ni ate yung Negro dito na nakasakay kay Joyride. Ayun, hiningian din niya.
Wala na, may pera.
Mukhang makunat-kunat itong Negro ah. <laughs> Parang napipilitan lang magbigay.
1,000. <laughs> Pera yan, dito, 1,000 yan, 1,000. Wala na, nagbigay na. Kaya napilitan yung negro magbigay ah. <laughs> Napilitan ah. Mukhang lagi kayo sumasakay ng motor mo, ah. Sanay na sanay kayo sumakay ah. Marunong na ba kayo ng motor, ma'am? Ah. Kala ko nagda-drive din kayo ng motor. Oo, magaling kayo sumakay. Mayroong iba, malilikot eh. Kaya, sarap, parang wala lang akong dala eh. Kanina, may sakay ako, mas maliit pa sa'yo, grabe ang likot. Nakahawak mo sa puta ng motor, tapos nakatabi niya. Ay, puta. Kahirap. Oo, masarap. Sabi ko, ma'am, huwag na kayong humawak ng sa puwet at nakatabi niyo. Dumiretso na kayo ng upo, humawak kayo sa balikat ng rider, o kung kaya niyo mag-balance, mag-balance na lang kayo. Wala, hindi kayo nakikinig, para siyang nagpapedya yata ng pagsakay. Parang takot na takot.